Magkita uli kami ng nanay ko, almost seven years na di ako nakauwi sa amin. So ayun, magbabakasyon ako sa probinsya namin sa Southern Leyte. Ayun guys, malapit ko na, excited na ako makikita ang nanay ko. Matagal ko na rin di siya nakikita. So matanda na. So paano kasi nasa Maynila ang trabaho ko. Nagkaroon din ako ng pamilya. Nasa Maynila na nakatira. So matagal nang din ako nakauwi ng Leyte. Ayun guys. So nandyan ako, nakasakay na sa eroplano. Excited na excited na makalapag sa Romualdez Airport sa Tacloban. So napaka-excited guys, napakagaan ng pakiramdam ko at parang lumulutang, para nagmamadaling makarating sa lupang sinilangan. Ayun. So malapit na kami maglanding at tanaw ko na ang Tacloban, pati yung San Juanico Bridge. So ayun guys, masayang masaya ako habang nag di ako maka ayan, di ako maka salita ng maganda dahil sa sobrang excited na makauwi at makita ko muli ang aking ina, unang babaeng nagmamahal sa akin. So ayan guys, sana mahalin natin ang ating mga magulang, lalo na ang ating ina na walang hangad ating kabutihan. Paano kita palaki, paano tayo pinapalaki at inalagaan na tayo sanggol pa lang. Ayan guys. So naglalanding na kami. Welcome to Tacloban Romualdez Airport. Ayun guys, touchdown na kami. So excited na excited na akong bumaba ng eroplano guys. Pero mula sa Tacloban, bibiyahe pa ako ng almost two and a half hours. So aabot din na minsan ng three hours. Depende sa masasakyan ko na van papuntang Sogod, Southern Leyte. So mahaba-haba pang biyahe mula Tacloban Romualdez Airport. So sasakay muna ako ng van up papuntang Sogod, Southern Leyte.
Medyo maambon pagdating ko dito sa Tacloban. Ayan. Ayun guys, kasagsagan namin ng biyahe papuntang Sogod, Southern Leyte, nagkaroon ng pagyanig, nagkaroon ng lindol, nakatala ng five point nine magnitude. So around seven fifteen. Kaya sabi ko parang hindi maganda yung takbo ng sasakyan na sinasakyan ko. Yun pala yung nagkaroon na ng lindol habang tumatawid kami ng tulay. So yan guys, medyo malakas-lakas din ang lindol, sabi ng nakausap ko. So yun, tumawid na kami, malapit na kami sa, ito yung Agas-Agas Bridge, yung sikat sa Southern Leyte na tulay na pinaka mataas. Ayun. So isang dalawang bundok pinagdugtong yung tulay na yan. So hindi natin makita ng buo dahil mabilis ang takbo ng uh, sasakyan at marami din na mga turista na nag nanonood, uh, gustong masubaybayan. Ayun guys, nandito na ako sa Sogod, Southern Leyte at excited ko nang nakita ko ang nanay ko. Yan ang nanay ko. Napakaganda. So almost seven years na hindi ko nakikita ang nanay ko. Yan, napagmasdan ko na ng ang kanyang galaw, napakasaya. Ayan guys. At ngayon guys, pupunta naman ako sa uh, lupain na sinasaka ng tatay ko dati.
Punta ako sa
Yung palayan namin.
ano namin,
So ito yung daanan, napaka ano na, medyo
palayan. Ewan ko kung inararo nila ngayon. Punta ako sa palayan namin. Uh, nararo siguro nila ngayon. Ito ang buhay probinsya. Yan. Okay.
ayun, nalito ako sa saan ako pwede dumaan.
Wala. Punta na ako sa ano.
Medyo nagsangan na yung daanan. So nalito ako kung saan ako pwede dumaan. Ayan, bahay na pala yung isa. So dito ako sa kanan.
Walang daanan namin. Pilapil. Halatang wala na ganong dumaan kasi hindi. Medyo malago na rin ang damo. Ayan.
Hirap. Kuya Mat, ito na yung tulay, Mat, oh. Dito ka tumulay dati. Buhay pa rin ak. Ngayon tutulay pa rin ako. Ah. Yung ginagamit ng water irrigation namin nung nandito pa kami. Pinilan ko lahat yan dati. Ayan. So ngayon parang abandonado na. Hindi na talaga siya na ano, gamit. So ang ginagamit ng kapatid ko ngayon yung submersible water pump na lang. So ito di na nagamit. Ayan. Ito yung dating palayan. Itong malago na yan, dito dati yung bahay ko nakatayo. Ayan, so ngayon wala na. Malago na. So nasira daw ito ng bagyong Odette. Ngayon di na na ano, hindi na na gawa. So yan, andun pa yun, andun pa sa loob yung uh, tawag nito, yung natirang bubong. So hindi na siya na linis. So kung magkapira ako, baka mapunta ko to. Ito yung sinasabi ko na palayan namin. Ngayon, kinonvert na ng kapatid ko ng gawa ng uh, pag, ano, ng gulay. Gulayan. Sa so, sobra, kulang sa budget. Yan, ito nangyari ngayon. Hanggang dun. Hanggang dun sa blow na ano yan, hanggang dun yan. Yung kalabaw niya, medyo galit sa akin. Kaya ako kilala. Lumapit sa akin. Ayun. Ito yung sakahan namin dati, palayan. Nung buhay pa ang tatay namin, puro palay ang makita mo nito dati. Ngayon wala na. Medyo masukal na yung uh, palayan. So malaking kailangan na natin na budget puhunan pag ma-restore to na gawing palayan uli. Yan. Kung magkaroon lang ako ng budget dyan, masasaka ko ulit to.
So here.
Pero kinakailangan ng malaking budget pa to. Malawak to guys. Uh, five hectares. five hectares to. five hectares. Ito, nawala na. Hindi na pakinabangan. So wala na kasi nag-asikaso guys. Yung kapatid ko na lang isa eh, hindi rin niya kaya dahil yun nga, usaping pinansyal. Hindi ka naman ano, hindi ka naman pwedeng mag uh, saka na wala talaga kang pinansyal din dito. Kailangan mo talaga pinansyal. So sayang, malaki ito, five hectares to na palayan dati. Ito yung nung dito pa ako nakatira sa may uh, probinsya. Malaki, malaking nakawala. Sayang. Sana makaroon na ulit ng uh, budget para masaka ulit ito.
Wala problema dito sa tubig kasi may may sapa naman. So dati bumili rin kami ng ano, uh, pang irrigation, water pump. Kaso lang sira na, di na rin na asikaso. Ayan. Yan yung bahay ng kapatid ko. Sayang talaga. Malaki sanang palayan to kung ano. Yan, lawak na masukal na. Buti pa nung two thousand, oh. Katay na pala sila ng baboy. Oy, may buntag.
Kumusta diha? Ya, nagbahin-bahin na mi sa among karne.
Mado. Oy, di ko kaugaro.
Ah, di mo na mo sagot.
Oh, kaya kapatid ko.
Video pa jud.
Igor na paak.
Mauwaw ta.
Kaya.
Igor na paak.
Nahubog na rin pa ning nagduwa.
Ha?
Ay buyag. Korea damgo.
Ah, kateng. Mama ka man dyan maggabi sa bata na laman ni mo, teng.
Sa na magdaha nga di mo.
Tanawa dyan dyan nga pangarewa mahiuli.
Wala na. Oh. Ito yung traktor na nabili ko dati, oh. Ayan, oh. Ikaw na. Yun, oh.
Ay sunog ba to to? Ando ka mo dyan dyan mahiuli.
Yan.
Banyak.
Ito na.
Eh mana?
Ha?
Boleh.
Kuha na ito sa kabaw. Naway, ihawon ko ito sa kabaw na dito.
Ay, lanay po na.
Labo ni.
Wala yung kampitan.
Ah, gamay ron ito dyan lang. Alaga na isang libo.
Alin na na. trenta. Baligyan na upuan. trenta y cinco.
Sayang. Palayan, oh. So, sabi ng kapatid ko, tatlong, sam, limang anihan na daw hindi niya nagam, hindi na, na ano, hindi na niya na tana, natamnan. So, ngayon ang itsura niya. Para nang, so, bumalik siya sa malaking area. Sayang. For watching guys, napakasaya ang nakita ko muli ang aking ina sa tagal ng panahon. Ayun, at napakapagsimba ako kay Senior Santo Niño. Bye-bye! Uy!